Hello! Good day po mga bossing. So may bisita tayo, mga taga Alaminos. Oh, ito mga pamangkin ba ni ano?
Pinsan na, pinsan, sa Kabilas.
Pinsan ni Sir Dante. Oh, ito mga taga Alaminos. Kumuha sila sa akin ng stag at isang trio. So yung trio, yun yung puti. Yung kapopost ko lang. So kukuha na nila, eh may napili silang apat na early bird. <clears throat> So yan. Akin sana to eh. Eh napapunta na sa kanila. <clears throat> Ito yung nakuha nila. Unang bitaw pa lang yan nung kaninang binitaw natin. Dito tatlong araw nang naulan eh. Pero kanina tayo saglit lang na. Oliver, yung ulan kanina.
Isang oras yun, nandyan ako nakulong sa grada.
Kahapon matagal.
Matagal, yung mas matagal rin.
Ayan, yan po yung early bird natin. Papunta na to ng Alaminos. Baka Alaminos Pangasinan. <laughs> So, ayun po yung nakuha nila. Ay siya, kuha na ng karton. Oliver. Bayong. Bayong, kay Boltay mo na lang. Yung trio, lagay mo dun sa isang karton. May karton pa ata doon isa. Oh, ayan po yung kanilang nakuhang stag. Baka mag-trending to sa YouTube eh. Baka kumita pa ako dito. <laughs> Meron ako ditong Onigadori. Oh, ayan oh, maliit pa, haba na ng buntot oh. Ayan oh. Oh. Ayan. Oh, napalahi ko na yung Onigadori kong pula. Oh, ito may gray, may pula. Yan ang pet. Oh. <laughs> Sayang to, napilay eh, nung binitaw nung isang araw. Maayos. Maayos na maayos naman oh.
Isang butaw lang po ni Ikwan. Napa siguro sa bato.
Bakbakan ng laban nila eh. Siguro yun nabinte. Ay, ito na, tumatawag. Ikaw na tumawag. Nagbablog lang ako. Kakansilin ko na lang ha. Ay, sabihin mo pinapadala ko naman.
Apo.
So, yun. Binabay ya, Mark?
Baka nagkakamali ka. Abi, inahin na yan. Ha? Ha?
Tanda ko marking ng binabae.
Nga.
Binabae?
Oo nga. Oo nga. Oh, yan yung heni ko. Eh, yung heni ko, pansarili lang naman, pangkulay lang.
Babae. Pero
Hindi, pero yung nag-anak ng binabae.
Yung tatay niya binabae.
Oh, iba yung mo naman.
Pare ay.
Apat.
Ay, yan ang nag-aanak ng binabae. Ah, kala ko naman sadyang binabae yung kawan.
Lalaki.
Lalaki.
Nakasan mo na yung binabay ko dun ah. Nagpaalam ka sa akin.
Yan pala nag-aanak ng binabae.
Oo. Bulik.
Yan, yan.
Bulik tsaka binabae.
Binabae, binabae talaga na bulik yan.
Ah, binabae yung bulik baga pare?
Oo. Tingnan mo kung maghahanap.
May malapit na itong mangitlog. Kunti ano na lang ito.
Aba, hindi limang bayong ka, Oliver. Limang bayong. Sige. So, yun. Ito,
Ilang months na po ito, sir?
Ano eh. O, ipagpalagay mo ng October born yan. Last week, di November. O, pagpalagay mo ng November, tuusin mo na lang ng December. Eh di, pito nga lang. Sabi ko sa iyo, pito lang mahigit yan. Pero, kita mo yung sarili yung binitaw naman eh.
Saka po yung, kasi po baka, siyempre gumanda po yung record. Ano po yung bloodline?
Boston tsaka sweater. Yung isa.
50-50 po.
Hindi, merong 3/4 dyan na Boston.
3/4 na Boston.
Madali na yan pag nanalo.
Apo. <laughs> Sige po.
So yun, na binabayong na yung kanilang ano.
Sabay na daw sugpunan pag nanalo na.
Eh malamang naman yan mananalo. Ang gagaling eh. Ang gagaling eh. Dito ko na sila pinapunta. Gawa ng yung iba namang manok doon sa kabilang farm, hindi pa naman nalaban. So kaya sabi ko dito na lang sila pumunta. Eh yun din naman yung manok. So yun, nakakuha sila ng apat. <clears throat>
Mga paluan, hindi lalo na pag ito'y hindi na wala. Eh, tatlong araw na lubog na lubog daw sa ulan din eh.
Ay, basang-basa eh.
Dala natin yung nanunuka.
Ayan.
Ha?
Ayan.
Eh, yun yun. Yung nanunuka na.
Ata. Tsaka iba palo nila, hindi palong 7 buwan, 8 buwan. Yung, oh, lahat naman eh.
Malagkit ng pumalo eh.
Eh, yung dalawa nga ay maghiwalay doon kanina eh.
Wala na akong ikakabit dito.
Wala na.
Wala.
<laughs> Rinig na rinig.
Oh.
Next year na bayad niyan, ha?
Oh, yan si boss, oh. Oh, boss, oh, naka-vlog ka. Ba't ang labo mo ata ngayon? Ay, nasa kotse ka? Nasa kotse ka?
Kotse, kakawat lang.
Kanina itong mga to, hindi makaalis. Sabi ko, ano ba kako problema? Eh, sabi ko, eh, wala ka nga daw padala. Sabi ko, pwede nyo naman dalhin yan. Magkausap naman kami, kako, sabi ko. <laughs> Ha?
Busy daw po siya kaya hindi daw po makasagot kanina.
Oo. Okay. So, ayan, binabox na yung manok. Pauwi na sila. Yung trio. So, ayan na sila. Ibabox naman yung trio. Oh, thank you mga sir. <laughs> Sa ulitin. Ayun, palis na sila. Oh, Mark, susulat ka ha. <laughs> Ah, paano? Salamat ha. Sige, sige. Sige, thank you, thank you. Ah, pabalik na sila Alaminos. Salamat po. Bye-bye.